Hello, good afternoon po, good morning, good evening po sa ating lahat. Welcome to my video vlog. My name is Engineer Troy Alan Cruz Magpantay. Once again, ito na po ang ating magiging topic for today. Marami na po kasi nagtatanong ng mga ka-Shantahl natin, paano po daw, no, maikikater ng Shantahl Direct Sales yung mga ipapadeliver from our TikTok shop. Yun po ang ating magiging topic for today. Kaya ito na po, mag-share na po ako ng screen. Okay, so isa sa requirements po, no? Isa sa requirements po ng para mai-cater po ng Shantahl Direct Sales is ay kailangan po meron pong laman yung ating e-wallet. Okay, so see to it na meron laman po yung e-wallet natin. Eh kung wala naman po, ay pwede naman pong magbayad muna. Kasi ang gagawin po natin is Shop Now. Okay? Sa Shop Now po, ito po siya. Click lang niyo po yung Shop Now. And then, of course, kapag Shop Now, payment first po ito. Pero ang kagandahan dito, members price na ang ibabayad po natin kay Shantahl Direct Sales. Yan po siya. Then, ayan, Shop Now. <clears throat> Then, ang gagawin mo lang po is kailangan may laman yung e-wallet balance mo. May laman. Kagaya po sa akin, meron 795. So, meron ako pambili na product. Eh, Troy, paano naman kung wala pang laman yung wallet balance? Tapos, may umorder sa akin sa TikTok shop ko. Gusto ko si Shantahl Direct Sales ang mag-cater ng delivery. So, ang gagawin mo lang po, kapag wala naman yung wallet balance mo, pwede naman mag-payment bills ka. O yan. Pwede sa BDO or pwede via Remita Centers. I-address mo lang kay Ruben Tejadillo. And then ito yung mobile number niya. Ganun lang po. Or magde-deposit lang po kayo sa BDO. Ito po yung account name ng Shantahl Direct Sales. Then after nyo po ma-deposit yung pambili nyo, ay kailangan nyo lang po kontakin ang CSR. Okay? Kailangan nyo lang po kontakin CSR para mailagay po yung deposit nyo dito sa e-wallet balance nyo. Magkakaroon na ng laman yung e-wallet balance. Okay. Para sa mga kagaya ko na meron ng laman ang e-wallet nila, ang gagawin lang po natin is ay ito po sa payment option, i-click nyo lang po itong down arrow na to. Iyan. And then, alright. And then, may makikita kang charge to wallet, click mo lang din po yan. And then, of course, ang gagawin lang po natin sa charge to wallet ay, ay i-click mo lang po TikTok. Ayan. Ayan. So, automatic po, oh, Shantahl Cabanatuan na po ang magki-cater po nitong ating TikTok. Kaya, yan na po. Pwede na po tayo mag-start. Ang gagawin ko lang po is, o-order lang po tayo. Kung ano po yung order doon sa TikTok shop. Ano ba in-order sa TikTok shop sa akin? Ito, tingnan natin TikTok shop ko ha. Ito gagawin ko yung Dr. Vital Centab. Umorder po yan. So, ang gagawin ko lang po is, hahanapin ko na lang po yung Centab. Okay? So, para mas mabilis, Control F ko na lang. Control F and then type ko Centab. Ayan. So, ayun. Ang presyo po is 420 kapag ano, members price kasi shop now to. So, click ko lang po number 1 and then, ayan na nga. Ayun. So, then click submit order. And then, ayan o, nakalagay dito, payment, charge to wallet. Then, ang branch, Shantahl Cabanatuan Pickup, TikTok, and then charge to wallet, 420. Okay? Pero, kasi nga po, dalawang umorder sa akin. So, ang gagawin ko na lang po is, ika-cancel ko muna. Dalawa kasi umorder sa akin. So, ang gagawin ko is, instead of isang Centab, ang gagawin ko, i-orderin ko yung dalawa. Dalawang Centab, yung twin pack. Ayan po. Oh. 745.20. Nakamura po ako ng kaunti. Kaya, eto na po yung gagawin ko. Okay. Ay, wait lang po. I-alisin ko muna yung isa. Wait. Charge to wallet, TikTok. 795. Alright. Okay. Insufficient balance, please select other payment option. Why? Ah, okay. I think. Ba't ganun? Charge to wallet, TikTok. Okay. Aha. Tingnan natin ha. Try natin.
Ah, merong isang naka-open na. Ito, hindi nabura. Okay, tingnan natin uli. Ayun, 0 na. So, check natin yung twin pack. Okay, wait lang po. Yan, tingnan natin kung gagana na. Ayun, gumana na. Okay, so situate lang po na okay yung pagkakapili nyo po sa order list, ha. So, tingnan na po natin. Alright, so click submit order. So, dalawa na kasi dalawa umorder sa akin ng Sentab. Oo. Kaya, eto na siya. Okay, charge to wallet, TikTok, okay, confirm. So, ayan na po siya. Ayun. So, makikita niyo po dito sa customer order Shantahl Direct Sales, no available data. Ang gagawin mo lang po dito sa shipping, ayan o, shipping. Click mo lang po, ay ito sa status, click mo lang po itong all. Ayun, para makita mo, ito po siya. So, ang gagawin lang po natin, i-click mo lang po yan para ma-highlight. And then, kailangan po natin mag-upload image. Ano po i-upload image po natin? Yung pong waybill. Yung po ang i-upload natin. So, ang gagawin ko lang po is mag-screenshot na po ako ng waybill ng TikTok shop ko. So, gagawin ko lang po is, i-click ko lang po itong print all documents. Alright. And then, ayan na siya. Ang gagawin ko lang po, ayan, ay gagawin ko, screenshot ko na lang po ito. Ayan, screenshot ko na lang po yan, ha. Ayan. So, screenshot, and then, ayan, then, ganun lang po gagawin. And then, balik ka na lang po ulit sa, once ma-screenshot nyo po, ang gagawin na lang po is i-attach na lang po dito sa upload proof of payment. Kaya, ang reference number niya, oh, edi, etong reference number niya, itong ay 245-11-0901. Kaya, ang gagawin mo, 245-11, ano nga daw yon? 0901. 0901. Ayan. Then, ang receiver, sino daw ang receiver? Si Melissa M. Bau. So, lagay mo lang. Melissa Bau. And then, click mo itong choose file.
And then, hanapin mo na yung in-screenshot mo. Siyempre, sinave mo yan. Okay. Okay. Today is March 13. Ayan. Okay. So, naka-attach na. Alright. And then, click mo lang tong button na upload. Okay. So, once na maklik po yan, refresh mo lang po yan. And then, that's it. Okay na po. Ang status na po ng ginawa po natin is order status is order confirmed. Si Shantahl bahala na po ang mag-cater po nito. Ayan. Ganyan lang po kadali gawin kung paano po ipaprocess ni Shantahl Direct Sales yung ating mga pa-order sa TikTok Shop. So, ang gagawin lang po is, number one, click nyo lang po yung Shop Now. Basta Shop Now ay payment first po tayo, pero ay naka-discount naman po yan. Ibig sabihin, members price na po ang ibabayad po natin. And then, kailangan nyo lang pong ibigay yung waybill. Screenshot nyo po yung waybill from your TikTok shop, yung waybill, then i-upload nyo na lang po doon sa customers orders. I hope nakatulong po ang aking simpleng video vlog na to. Once again, this is Troy Alan Cruz Magpantay at your service. God bless everyone. Bye-bye! Okay, once again, this is Troy Alan Cruz Magpantay at your service. So, ang topic po natin today is paano po daw i-cater ni Shantahl Direct Sales yung lahat ng mga pa-orders natin sa TikTok shop natin. Alright? So, ang gagamitin po natin ngayon is yung ay cellphone. Paano kapag cellphone naman? So, ang gagawin ko lang po, siyempre, ay i-share screen ko lang po. Okay, gawin ko lang host yung aking cellphone. Ayan, para siya yung makapag-share screen. Okay, so ito na nga po. Alright, so mag-share screen lang po ako. Ayan, share screen na. Alright, nakikita na siguro. Ayan na nga. Okay. So, ang gagawin lang po natin is, syempre, papasok po tayo doon sa website natin, mga kasyantal. So, ang website po natin is www.shantahl.net. So, then, magla-login lang po tayo. Then, that's it. Login lang po. Okay. And then, sa may tatlong guhit pahalang, sa may tapat ng Shantahl bandang kanan, i-click lang po natin yan. And then, click mo lang po yung the word shops and then shop now. So, laging tatandaan, kapag via TikTok, via Shopee, shop now ang gagamitin po natin. Then, dito sa may bandang ibaba, sa may payment option, ayan, naka-COD siya. So, one way para makapag-cater po ang Shantahl Direct Sales ng ating TikTok or maging Shopee, i-click mo lang, ay, dapat po talaga dapat may laman yung e-wallet po natin. So, check ko nga po kung meron pang laman tong e-wallet ko. Ayan. Ayan, wala nang laman. So, ang gagawin na lang natin is, pwede tayo magpadala ng dito sa payment option, itong BDO, ayan, ay diyan ka papadala, and then or sa ano sa Palawan, LBC, MD Warrior, Cebuana, i-address mo lang kay Mr. Ruben Tejadillo, then ito yung cellphone number niya. So once nakapagpadala po tayo, i-attach lang po natin yung ating deposit slip doon kay ano sa mga CSR natin. Kontakin lang po natin yung mga CSR. Okay, so once na mailagay na po yan doon sa ating e-wallet, no? Mailagay na po sa e-wallet, magkakaroon na po ng value yung e-wallet natin. And then proceed na po tayo sa ating Shop Now. Ayan, Shop Now. Alright? And then once na magawa mo na po yan, ang gagawin ko lang po, kasi ako po kanina ay meron na po akong sinubmit, no, sa CSR. Kaya ang gagawin ko na lang po, i-attach ko na lang po yung order ko pong isang centab pa. Okay. So, eto na nga. Ang gagawin ko lang po is, hanapin ko lang isang centab. Asan na yun? Centab. Hanapin ko lang po yung sa order list yung centab. Ito yata yon. Centab. O, ito na nga, 420 ang babayaran. Okay, click ko lang po yan. And then, baba lang po tayo sa pinakababa. Ayan. Submit order. Tingnan natin. Ah, wait lang. Naka-ano. Dapat e-wallet. Okay. COD. Ayun. Charge to wallet. Ayan. And then, that's it. Tingnan natin ha. Kung gagana, kahit wala naman. <laughs> Okay. Parang hindi yata gagana. Wait lang. Ulit ha. Payment option, charge to wallet, and then, dito sa ship via, ayun, TikTok, piliin natin. And then, click done. And then, that's it. Tingnan natin ha. Submit order ba? Magkano yung lahat yung ano, babayaran ko? Ayaw. Kasi, ayaw ah. Kasi nga, dahil ba sa wala pa akong in-order. Ayan. <laughs> Kailangan kasi i-order mo. Ayan. Okay ah. Hanapin natin yung Sentab ulit. Sentab, where are you? Ayan, Sentab. Ayan. Alright. Ayan natin na. Kung gagana, kahit wala <laughs> naman yung ano, e-wallet. Submit order. Ayaw talaga. So, kailangan talaga may laman yung submit yung ating e-wallet. Alright? Ganun lang po, no? So, once na ma-click submit natin ito, guys, so automatically, mapupunta yan sa customer orders po natin. Dito, sa customer orders. Kagaya na sinabi ko sa inyo kanina, nakapag-cater na po ako ng isa. Ayan, oh. Ayan. So, dalawang in-order ko senta, pero magkaibang may-ari. So, kung gagawin ko, kukontakin ko na lang po yung CSR para ibigay po sa kanya yung isa pang waybill. O paano mag-attach ng waybill. Okay. Siyempre, kapag mag-attach po tayo ng waybill, punta ka sa Seller Central Apps mo, sa TikTok. And then, kailangan mo lang i-download yung waybill. Okay? Ito yon. Di ba? Ito yung Sentab. Ito. Ipiprint document mo lang, click mo lang print document. And then, so once na mapindot mo yung print document, ang gagawin mo lang po is yung tatlong tuldok na to sa bandang kanan, tapat ng preview, i-click mo lang po yan, then save as PDF. And then, click save. And then, click view. And then, hanapin mo lang po yung sinave mo na PDF. Ayan. And then, click mo lang yung PDF viewer na yan. And then, that's it. Ang gagawin mo na lang po yan ay screenshot mo lang.
Yan, screenshot mo lang and then i-attach mo na lang yan doon sa customer orders. Ito po yan. Dito mo siya i-attach. Dapat kasi iba kulay nito. Ito kasi na-confirm na. Ang gagawin mo lang, i-highlight mo ng ginawa mo POID and then click ano lang po, upload image. Ayan po yung upload image. I-click mo lang po yun. Then, sa upload image, i-attach mo lang yung waybill na in-screenshot mo. Yun lang po, no? Panoorin nyo rin po yung ano po, yung naunang video, yung ginamit ko naman yung personal computer or yung laptop para makita nyo po kung paano ina-upload yung waybill. I hope nakatulong po sa inyo itong aking simple video vlog na to. Until next time, God bless everyone. Bye-bye!